Nagsalita na po si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kasunod po ng alegasyon at banta sa kanya ni Vice President Sara Duterte. Nakakaalarma at hindi anya maaaring palagpasin ang pag-amin ng Vice Presidente na may kinontrata na itong pumatay sa, sa kanya kay Pangulong Bongbong Marcos at sa unang ginang sakaling may masamang mangyari sa kanya.
Hindi na to biro, hindi na to normal na pananalita. Isa itong direktang banta sa ating demokrasya, sa ating pamahalaan at sa seguridad ng bayan. Such statement is not just reckless, it is dangerous. It sends a chilling message to our people, a message that violence can be contemplated by those in positions of power.
Kasabay nito ay hinamon ni Romualdez si Duterte na sagutin na lamang ang questionableng paggamit ng confidential funds ng kanyang tanggapan. Malinaw umanong inililihis ng Vice Presidente ang atensyon ng publiko.
The issues surrounding confidential and intelligence funds